Yan, nandito na ako sa Nangalisan, Tuba Benguet, kung saan ako tumira ng 2 years. Ito nga pala yung tinirahan ko dito, si Uncle Leo. Ayan, tingnan niyo ang aking tiyuhin na si Uncle Leo. Ayan. Dito ako tumira sa kanya nung mga kapanahong binata pa ako. Ayan. So ito na yung lugar, medyo improvement na. Dati kasi lupa to eh.
Hindi, rough road.
Rough road, oh, di ba? Wala pa siyang semento nung mga kapanahunan na nandito ako.
Noon.
Ngayon eh, sementado na. So, maganda na yung lugar nila, mga idol. At saka may mga establishmento na sila rito, may mga tindahan na sila.
Siguro narigat met gayam ti dua-dua ti luglugan nila nga ko, ta awan, di na Masikaso.
So, garod.
Sa tricycle.
Medyo hindi ko na nai-update, mga idol, yung pag-ride ko sa kalsada kasi ano yung cellphone ko, hindi maganda yung kuha sa pag tumatakbo yung motor ko. So, kaya every tumitigil ako, kaya dito lang ako kumukuha ng mga video. Ayan. Ayan si Uncle Leo. Tara, pasyal tayo doon sa inyo. Saglit lang para makita mo to, i-upload ko. Ayan. Si Joseph Tabor, B. Tabor. O, tingnan mo na lang yan sa Facebook. Ayan, si Uncle Leo. Leo Doctolero. Ang aking tinirahan noon. Ayan.
Yung pinakamatanda dito sa Nangalisan.
Pinakamatanda. Ayan. So, mamaya, pasyal daw kami doon sa anak niya na ano.
Aramid ko iti ko, ah. Yung papaaramid ko, pinilit ko isuna. Ay, agtrabaho kayo ko lang.
Dijay, dito eh. Dito yung pagnaan. Agpakada lang kini pare ko. Pare Ards. Pasara lang basit dito. Yan, anak.
Sige, Sige, sige.
ay. Yan, yan, ah. Ang aking kaibigan ko, napakagaling maggitara nito, mga idol. Ito yung mga kabataan namin, mga idol, pagka yung may-ari na pala siya ng isang hardware, pinakakanta nito gitara. Pag kami nung kabataan namin, mga jamming-jamming namin, yan. Si Paring Ards, Ards Manawis. Yan yung mga isang tropa ko dito. So, medyo improvement na rin ang buhay niya kasi nag-ano rin to, nag-Korea. So, isa na siyang owner ng construction supply. Di ba? Construction supply to. Hindi lang, saka sa mga motor din, meron din silang mga ano.
Kuya ko.
Oo.
Kuya lang.
Okay, sige, pasyal lang kami doon.
Ah, sige, sige.
Huwag tayo.
Pero,
Let's go!
puro business dito yan niya. Ano sa ile?
Ayan mga idol. Oh. Ayan.
Ito mo
Pakita ko sa inyo dati ay nung kung saan ako tumira ng kabinataan ko. Mga ilang taon ba ako sa inyo, Uncle? 2 years, 3 years?
Makapot ata lang 3 years. Kasi nung 5 years ko kasi sa kon eh.
Mabot ako ng 3 years, ano?
Na nagtrabaho sa Alilong Ilocos ah.
So, dati, mga wala pa tong bahay na to. Ito na yung bahay ni Ards ngayon, ano? So, ito pa rin yung bahay nila, Boy.
Pintinukaw kami dyan na.
Okay. Dito sa part na to ako tumira, mga idol. Ito.
Ano,
Dito. Saan pa tayo dadaan?
hindi na.
Marami pala ikaw daan dito, eh.
Marami nga, dyan sa kapila sa kon.
<laughs>
Ang dami patikot-sikot.
Pero dati mga idol, hindi ako marunong mag-Ilocano.
Oh.
Natuto lang din ako dito lang Ilocano sa lugar nila. Dito ako nag-start.
Oh, mati-mati. Mini grocery ni ko.
So ayan, meron palang mini grocery dito si
Dundong. Dundong.
Dudong, ayan oh.
Oh.
At saka oh, mga improvement na yung mga dati kong kasamahan dito.
May pugo pa dyan.
Ayan. Ayan.
Iikon ko muna nga ito.
Oh, medyo mainit.
Upo ka muna dyan. Para...
Kaninong motor to?
Ay, kay Dongdong. May dalawa pa dyan na hindi nagagamit.
Ay, sayang naman. Benta nyo na.
Ito, ang dami. Eh, hindi naman ako mahilig magmotor.
Ayun, puro 4 wheels ka lang eh, di ba?
Oh, pang four-wheel lang. Doon kay pabukot ko.
Ito mga idol, yung kung saan ako tumira. Ito, makita mo. Pakita ko sa inyo. Ito mga lods, yung
Hindi, pasok ka sa loob ah. Mas maganda kung pasok sa loob.
tinirahan ko dati.
Doon, doon.
Saan ako? Ayun, nakasapatos ako.
Kahit pagdating mo, nakudutan nyo na yung bagdas. Awan ti basura sa ta.
Nakasapatos ako.
Apay, pinuran nyo dyan kami ko yan.
Oh. Yan, yan. Ito yung bahay nila Uncle Borsyo. Isupay lang.
Ay, oo. Ito pala. Yung tata nga to. Ano, hindi pa mo tati. Sikot-sikot dito na.
Ayan. Teka, kunin ko nga muna yan.
Nung una atang pagdating mo dito eh, hindi pa tapos sa taas mo.
Oh, hindi pa tapos to.
Nasunog. Hindi pa nakapuno na nga.
Ayan, dito ako tumira dati eh. Pero ito, hindi pa masyadong improvement dati. Pero ngayon, tapos na tapos na siya. Okay lang nakasapatos sa kangkal.
Sige, nagchichinelas sa kanya. Oh.
Wow, ito yung kung saan kami dati dito, ayan.
Eh,
Dito kami dati, tapos ito, medyo dati ito, ang hagdan namin dati dito, kahoy pa lang. Ngayon, sementado na.
nasunog kasi yung kahoy, no?
Oh, nasunog yung kahoy kasi nasunog daw ito noon eh. So, ayan, dito ako tumira nung araw.
Yung mga nag-aaral pa yung anak ni Uncle Leo. Yan, dito ako natutulog sa mga bawat kwarto dito.
Ito na ang balkon. Oo.
Yan. Hello!
Ano ang mga balkon?
Ayan. Ito yung kwarto na tinutulugan ko dati mga idol. Dito ako sa kwarto na to natutulog.
Dito mo na makita lahat ng mga view.
Tapos, ay, pasensya na, nakasapatos ako ha.
Sige, sige.
Ayan. Kanino asawa to?
Anak ko.
Ay, ni ko dati kayam.
Ni Lisen.
Ni Lizel, hindi na nalipat ako.
Oh.
Siyempre, ikaw mo gayam, ayan si Lizel, oh.
Makita mo amin ang view dito eh.
Yan yung mga maliliit pa to nung inaano ko na, inalagaan ko dito niya.
Uy. Uy, binida pa idi.
Oh. Kaya medyo hindi ko na nakilala kasi matured na. Malalaki na. May anak na rin pati. Pang dalawa na yan, binagbubuntis mo.
Hindi.
Wala ah. Anak ni Leah dayta.
Pamangkin ko to.
Ay, first pa lang, baby pa lang yan.
Oo.
Ah, Basilia, napakarami na yata anak.
Ah, marami ah.
Marami na yun.
Oh, dito mo ti pakakitaan ti view ang amin.
Ayan, oh. Eh, kaninong bahay naman to? Nag-up and down na rin.
Ni Joe, ni sila ni Joe, ni anak ni ano ko ni Joe.
Joel. Ah, ni Joe, yung anak ni Uncle Abe.
Oo.
Mm. Oh, may mga pinatatayo pa ron.
Pero nasa abroad.
Kanino bang mga bahay?
Ah, simbahan.
Medyo
Simbahan nila.
umayos na yung ano dati dito. Maliliit lang bahay. Tapos, oh, doon kami lagi mga toma-toma, ng mga kabinataan ko pa nung araw.
Makita mo ti view to yun.
So, ayan, dito. Ayan, dito sa isang bahay na to. Mahilig din kami uminom dito.
Uncle Kwan, Uncle Simin.
Mga tropa-tropa din. Kay Uncle Simin, yan. Dito, sa bahay-bahay na to. Halos kabisado ako ng mga ano dito nung araw. Eh, ngayon, hindi na yata ako kilala. Kasi may edad na yung iba eh. Si Uncle Abby, di na ako kilala eh.
Ay, wala.
Sino yan?
Wala na ah.
Sabi sa akin eh.
Sino? Ah, tikitin mga daw.
Ay. Ayan, kapasyal din. Medyo ito na yung trabaho ko ngayon. Medyo nagbablog ng konti. Baka sakaling ano. Panoorin nyo nga yung mga long video ko, Uncle. Kasi may ads dun eh.
Yak pa'y nakapanpay dyan na iko ay di na tayo ni sino dyan na tayo.